Um, it's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four.
Anak ng yumaong aktres na si Jaclyn Jose na si Andi Eigenmann nagbigay na ng official statement sa publiko kaugnay sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina na si Jaclyn Jose. Ngayong araw March four ay humarap na nga sa publiko ang aktres na si Andi Eigenmann kung saan ay nagbigay ito ng pahayag ukol sa pagpanaw ng kanyang ina. Tila emosyonal at naiiyak pa nga ito habang dinidetalye at ikinikwento ang tunay na nangyari sa kanyang ina na si Jaclyn Jose. Sinariwa din ni Andi Eigenmann ang mga magaganda at hindi makakalimutang alaala na iniwan ng kanyang ina sa kanila maging sa mga hindi matatawarang naiambag nito sa industriya ng showbiz. Ayon sa pahayag ni Andi Eigenmann ay noon pang umaga ng Sabado March two nang mamatay ang kanyang ina na si Jaclyn Jose at natagpuan lamang ito na wala ng buhay nitong linggo ng March three sa kanya mismong tahanan sa Quezon City. Ang tunay na dahilan umano ng pagkamatay ng kanyang ina na si Jaclyn Jose ay myocardial infarction o atake sa puso. Nagpapasalamat din si Andi Eigenmann sa mga nagpaabot at pagmamalasakit ng publiko at pakikiramay sa kanila maging sa mga panalangin para sa kanyang yumaong nanay na si Jaclyn Jose.
The untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my myocardial infarction or a heart attack.
Kung kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong.
May right med ba nito? May right med ba nito? May right med ba nito? Dahil ang gusto namin ay gumaling kayo.